Panalangin para sa kasaganaan at pagpapala ng Diyos. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa gabing ito ako'y lumalapit ng buong kababaang loob sa iyong banal na harapan. Ikaw ang aking sandigan, tanging pag-asa at pinagmumulan ng lahat ng bagay. Panginoon, sa mga oras na ako ay kinakabahan, nalilito, at nababahala sa aking kalagayang pinansyal, Ikaw lamang ang nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Alam ko, O Diyos, na walang imposible sa iyo. Ang lahat ng ginto at pilak ay iyo. Ang lahat ng biyaya ay nagmumula sa iyo. Kaya't sa bawat paghihirap na aking pinagdadaanan, sa bawat kakulangang aking nararanasan, ako'y humahawak sa iyong mga pangako. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, "And my God will supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus." At sa salitang iyon, ako'y kumakapit ng buong pananampalataya. Panginoon, buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na makatutulong hindi lamang sa akin, kundi sa aking pamilya. Palakasin mo ang aking kalooban upang hindi ako mawala ng pag-asa sa gitna ng kawalan. Palakasin mo ang aking pananalig upang sa bawat araw na dumarating, ako ay manatiling umaasa sa iyo. Ama, palawakin mo ang aking isip upang maging matalino ako sa paggamit ng mga biyayang ipinagkakaloob mo. Turuan mo akong maging tapat, masinop at mapagpasalamat. Palambutin mo ang aking puso upang sa oras na dumating ang kasaganaan, hindi ako maging mapagmataas, kundi lalo pang maglingkod sa iyo. Lord, kung may mga pintuang hindi para sa akin, isara mo ito. At kung may mga pintuang iyong inihanda, buksan mo ito sa tamang panahon. Ibibigay mo sa akin ang biyaya ng pagtitiyaga, pananampalataya at pagiging masunurin sa iyong kalooban. Alam kong hindi mo ako pinababayaan. Hindi aksidente ang lahat ng ito, may plano ka para sa aking buhay. Kaya't sa oras na ito, ako'y lubos na nagtitiwala sa iyo. Isinusuko ko ang lahat ng aking takot at pag-aalala. Inaangkin ko na ang iyong masaganang pagpapala ay dadaloy mula sa araw na ito and patuloy na dadaloy sa mga darating na araw. Pagpalain mo ang aking mga kamay, lahat ng aking trabaho, negosyo at bawat gawain. Pagpalain mo ang aking tahanan, punuin mo ito ng kapayapaan, kasapatan at pagmamahalan. Pagpalain mo ang aking pamilya, bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang bawat hamon ng buhay ng may pananampalataya.
O Diyos, Ikaw ang aking provider. Ikaw ang nagbibigay ng tunay na kasaganaan, hindi lamang sa salapi, kundi sa puso at kaluluwa. Kaya ngayon pa lamang nagpapasalamat na ako sa mga biyayang darating. Salamat sa mga himalang hindi ko pa nakikita pero alam kong iyong ginagawa. Salamat sa iyong katapatan, sa iyong pag-ibig na walang hanggan, at sa iyong pagkalinga sa bawat araw ng aking buhay. Sa oras na ito, Ama, pinapatahimik ko ang aking puso at isinusuko sa iyo ang lahat. Tinatanggap ko ang iyong mga pangako at itinatagubilin ko ang lahat sa iyong makapangyarihang kamay. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, ako ay nananalig, ako ay umaasa, at ako ay naniniwala na ang tagumpay ay sa iyo nagmumula. Mapagpalang Diyos, sa oras na ito, ako ay lumalapit sa iyo ng may kababaang loob at pusong puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng buhay, pag-asa, at lahat ng pangangailangan ng iyong mga anak. Panginoon, salamat sa bawat araw na ako'y binibigyan mo ng pagkakataong mabuhay, makabangon at muling umasa. Ama, batid mo ang aking mga pinagdadaanan. Nakikita mo ang aking mga paghihirap, ang mga gabing ako'y nag-aalala kung paano ko maitataguyod ang aking pamilya at kung paano ako makakaahon sa kakulangan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ako ay kumakapit sa iyong pangako na kailanman ay hindi mo ako pababayaan. Panginoon, turuan mo akong lubos na magtiwala sa iyo, hindi lamang kapag madali ang lahat, kundi lalo na sa panahong puno ng pagsubok. Tulungan mo akong hindi mag-alinlangan sa iyong kapangyarihan, dahil alam kong ikaw ay tapat at makapangyarihan sa lahat. O Diyos, binubuksan ko ang aking puso sa iyo. Alisin mo ang lahat ng takot at pangamba. Palitan mo ito ng kapayapaan at katiyakang nagmumula lamang sa iyo. Sa bawat sandaling ako'y nag-aalala, paalalahanan mo akong ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay, na ang lahat ng kailangan ko ay nasa iyong mga kamay. Panginoon, hinihingi ko ang iyong pagpapala hindi upang magkamal ng kayamanan, kundi upang maging daluyan ng biyaya sa iba. Pagpalain mo ang gawa ng aking mga kamay. Palawakin mo ang mga oportunidad na magbubukas ng pintuan ng kasaganaan. Turuan mo akong maging tapat sa maliit na bagay upang maging handa ako sa mas malaking pagpapala. Ama, kung may mga desisyon akong kailangang gawin, gabayan mo ako. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang mga pintuang bukas para sa akin at ang mga pintuang hindi mo kalooban. Kung may mga plano akong hindi ayon sa iyo, itama mo ako ng may pag-ibig at awa.
Lord, inaangkin ko na sa iyo pa lamang ako may sapat. Ikaw ang aking provider, ikaw ang aking tagapagtaguyod, at ikaw ang aking Diyos ng himala. Alam ko, O Diyos, na sa tamang panahon, ibubuhos mo ang masaganang biyaya higit pa sa aking inaasahan. Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang bawat hamon nang hindi natitinag ang pananampalataya. Bigyan mo kami ng pagkakaisa at pag-ibig upang sa panahon ng pagsubok, kami ay hindi maghiwa-hiwalay, kundi lalo pang magkaisa sa pananalig sa iyo. Salamat, O Diyos, dahil sa iyo may katiyakan ako. Salamat dahil alam kong bawat luha, bawat dasal at bawat pagtitiis ay may kasagutan sa takdang panahon. Hindi mo ako nakakalimutan. Hindi mo ako pinababayaan. Sa mga sandaling tila walang kasagutan, bigyan mo ako ng lakas upang maghintay ng may pananampalataya. Sa mga oras na tila walang kasiguraduhan, ipaalala mo sa akin na ikaw ay Diyos ng katapatan at iyong pangako ay tunay. Kaya ngayon, Ama, buong puso kong isinusuko sa iyo ang lahat ng aking plano, pangarap at pangangailangan. Tinatanggap ko ang iyong kalooban at itinataas ko ang aking pananalig sa iyo. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus, ako ay nananalig, umaasa at naniniwala darating ang araw ng kasaganaan, ng tagumpay at ng masaganang pagpapala. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.